Idol, ito talaga yung mga naranasan ko dati sa probinsya. Ako ay, ano, bata pa. <clears throat> Kaya tawid namin yung minsan tatlong bundok. Ayan, para lang makapag-igib kami ng tubig sa balon. Bukal, ayan. Kaya, yun. Sanay talaga ako sa hirap. Sanay akong buhay probinsya, ayan, yung ganyan. Kaya kami pa dati, mga bata pa kami, talagang ano na sa trabaho. Sanay na sa trabaho. Yan, mga ganyan, no. Kaya relate na relate ko talaga ito, mga idol, na ano, mga ganito nung kami mga bata pa. Yan, oh. Tawid pa ng ilang bundok yan. Minsan yung balon kasi nasa baba, yung bukal. Eh kung nasa taas ka, yun, kailangan mong bumaba talaga para magkaroon ka ng inumin. Oh. Kaya buti nga yung mga kabataan ngayon, mga idol, ano eh, hindi na nakakaranas ng ganyan kasi may gripo na. Oh. Kami noon, pinagdaanan namin talagang ganyan. Ganyan kahirap isang buhay probinsya. Yan, oh. Talagang pingga-pingga mo yung ano, tubig. Pag-akyat mo pa lang, idol, kahit na wala kang dala, hingal ka na, eh, lalo na yung mga ganyan, oh. Ang bigat ng mga dala nila, tapos akyat ka pa sa mga ano. Yan, oh, nasa tuktok kasi sila, eh, oh. Talagang batak-batak na talaga yung mga ano nila, buto. Pero kahit ganun, idol, masaya. Masaya sa probinsya. Kahit na mga mahirap yung trabaho, tulad ng ganyan, no? Presko yung hangin. Yan. Saka lumaking disiplinado yung mga